Tipid na tipid oh, baryang barya eh. <laughs> Mali lang yung address ma'am na nakabook eh. Mali. Wala na iba sir? Wala na. Para sa akin wala. <laughs> Ah, Tahanan Village sir. Ito lang po. Okay. sixty-four? Opo. Ito yung bayad sir. Ah, baryang barya. <laughs> Tipid na tipid oh, baryang barya eh. <laughs> Oh, ito lang pinick up natin dito mga guys sa Magdalena Street, dito sa may South Drug. Ayan, dito natin pinick up. Ah, sa may Baliwan lang mga guys. Alright mga guys, galing dito sa may Santa Magdalena sa may Baliwan mga guys, at dadalhin natin sa Tahanan Village. Ah, may layo lamang siya na three point three kilometers. May layo lamang siya na three point seven kilometers at ang travel time niya mga guys ay seventeen minutes. Sa halagang sixty-four pesos mga guys. Alright. <laughs> Nandito na tayo sa drop off natin. Lalamove po para kay Sir James. Kay Sir James, ma'am. Apo. Thank you, ma'am. Ayan mga guys, item drop off. Oh, mag-aabang tayo ng panibagong booking. Pasulpot-sulpot yung ulan ngayong araw na to mga guys. Ano kaya nangyayari? Mali lang yung address ma'am na nakabook eh.
Ha?
Mali. Kasi dinadala ako sa extra.
one five five yun eh.
Oh, nakalagay naman sa booking, eh, ano, football.
Ha?
Kaso nga lang yung Waze ko, mismo sa apps, doon sa extra.
Kabila.
Sa extra po.
Ano, di ba nakalagay pork steak?
Oh, Port State po, kaso lang sa extra.
Sunrise?
Oh, nakalagay naman sa booking, Sunrise. Ayun nga lang, sa extra ako dinadala.
Ah, sa kabila.
Oh,
Hindi mo ako tinawagan, hindi na sinano.
hindi na po.
Hindi niya binigay number.
Ka- hindi na po kasi kabisado ko na eh. Ito lang po. Picture ma'am, wait lang ma'am. Kasi po. Ayan, okay na po. Thank you ma'am.
Eh kasi ito, sa send ko din siya nagpagbigay. Sa send niya dun eh. <laughs>
Kabisado nyo yun ma'am. Dito lang yun ma'am, di ba?
Sa likod lang ng ano.
S M B F.
Ah.
Ah, sige po.
Lapit nga lang, sabi ko nga. Nung nagtatanong ka, alam ko na eh, sabi ko yung Lalamove yun. <laughs>
<laughs> Sige po, thank you po.
Thank you rin.
At ang layo niya mga guys ay two point two kilometers. Mga guys, nandito na tayo sa drop off. So mabilis lang tayo nakarating. three oh six, nakarating na tayo dito. Ito po ma'am. <laughs>
Ito, kunin mo muna. Ay,
Ah, sige po. seventy. Okay naman ma'am, kasi taga ron ako ma'am eh, kaya na ano ko kagad na mali yung pupuntahan ko sa ex.
kabisado mo.
Tama sir, no? Irene. Irene. Ito lang sir, pick up.
Wala na iba, sir? Wala na. Para sa akin, wala. <laughs> Nangingi pa ng para sa akin. Ang kapal ng mukha. <laughs> Ito lang pick up natin mga guys. Dito sa loob ng Green Heights na mga guys, sa Matatdo. Pagkain lang mga guys. Ihatid natin sa Fourth State at may isa pa tayong pick up. Kasi dalawang pick up sa isang booking. Siya na kayo ma'am kasi dinala ako doon ma'am sa dulo. Doon yung tinuturo ng Waze eh. Ito lang ba ma'am?
Opo.
Sige po. Pwede itali ko to ma'am.
Sige lang po.
Mm, magkano naman tong ganito ma'am?
Magka, magkano nga ba yun?
one hundred na to ma'am.
Opo.
Puto. Ah, puto ba to ma'am?
Opo.
one hundred na siya. Ah, lahat na po ito, one hundred. Ah, parang three in one, no? Itong nasa ano ma'am, ano tong pagkain din? I- Ino-online yun ma'am? Ino-online nyo po? Ah, okay ah. Ah, picturean daw ma'am. Picture daw. Kasama ako ma'am, syempre. Ayan. Okay na ma'am. Thank you po. Pasabi ma'am, on the way na ako ma'am ah. Okay na po. Okay, so thank you ma'am. Dito ko na pick up mga guys oh.